Good morning mga kaibigan. Ayan, so very early in the morning, no? Hindi ko po nakwenta, hindi ko po nalaman kung magkano yung benta namin kahapon, kagabi. Kasi nga inaantok na si Ate J B. Kaya ngayon, bibilangin na po natin kung magkano ang ating benta kahapon, which is very fast moving talaga yung ating uh, tindahan, mga paninda, no? Ayan, dear friends. So ito po yung benta ni Ate J B kahapon. Kaya masaya po ako, dear friends. Tingnan nyo naman, no? Ayan, dahil sa isang produkto na napaka fast moving. Kaya ito po yung aming <laughs> naging binta kahapon. Thank you so much, God. Kaya dear friends, dapat magtinda rin kayo ng produkto na ipapakita ko sa inyo mamaya.
Mga kaibigan, kahit umuulan, bumalik na naman yung ating suki. Bumibili sila ng Red Horse. Kanina pa sila, umaga pa. Palihog ko botilya. Dong. Ayan kaibigan, no?
Ano, balik na ka
Pila? Pila, dong?
Tatlo.
Tatlo. Ayan, kanina pa. Bakit hindi kayo nalasing? <laughs> Shout out.
Malalakas kasi kami.
Ala, malakas sila kaibigan.
Wala.
Parang tubig na lang.
Wala sa amin yan ang lasing-lasing.
Ala! <laughs> Shout out. Ayan sila yung mga suki kaibigan, no? Kanina pa sila umiinom kaibigan. Naubos nga yung ano, beer ko kaibigan. Ah, Red Horse nga bala to be exact, no? Red Horse yung favorite nila. Pero nakapag-deliver na. Ayan, hello Thomas, hello Francis. <laughs> Ayan, so tatlo kami dito sa tindahan kaibigan. Nagpa-deliver na pala ako kanina, dear friends. Ayan, dali-dali akong nagpa-deliver, dear friends. Ayan, ito yung beer natin. No, bago na ito kaibigan, kanila lang. Ayan, tingnan nyo, ay, uh, August four, Sunday ngayon. Kasi nga, kahit mara- may stocks pa ako na Red Horse kaibigan, alam ko kasi na may nag-inuman, may, may birthday, meron ding patay doon. So, ayan kaibigan, malakas yung ating bintahan. Kaya, full stocks ulit. Ayan, Sbog Tamas. Ayan, so close yung ating Pisonet Cafe kaibigan ha, kasi yung mga bata, wala na pera <laughs> kanina. Puno kaibigan, no? Ayan, tingnan nyo, no? Ayan, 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 ayan. Wala na laman ito kanina kaibigan, pero nag, nagpa-deliver ako dali-dali. Ayan, so meron na namang laman. Ayan yung iba, ubos talaga. Grabe. Grabe ang inuman ngayon kaibigan, no? Kagabi pa sila nag-inuman kaibigan, no? Ganito siguro talaga pag weekend. Ayan, Sunday kasi ngayon kaibigan, so gabi pa sila nag-inuman, Saturday. Ayan, kahit umuulan, dear friends, malayo pala, no? Ayan, malayo. Tingnan yung bumili. Malayo ang bahay nila kaibigan, pero bakit dito sila bumili? Kasi mura daw. one fifteen lang kasi. Sa iba, one twenty tsaka one thirty. Ayan, meron pala other customer. Usa. Ayan, iba na nito kaibigan, no? Ah, uncle ko po. Iba na naman yung, yung dalawa kanina, yung tatlo kanina. Ano yun? Ah, kapitbahay ko. <laughs> Ito, uncle ko kaibigan, no? Thank you so much, God. Lasing na sila, dear friends. Lasing na. <laughs> Ayan, masaya ako kaibigan, no? Ganito talaga pag weekend. Grabe. Ang lakas ng one fifteen lang kasi kaibigan. Sabi ng uncle ko, dito daw siya bumili kahit malayo yung bahay nila sa tindahan ko kasi doon sa kapitbahay nila, dear friends, uh, one thirty.
Yung Red Horse tsaka Grande. Eh, sa tindahan ni Ate J B ay ano lang, one hundred fifteen. So ito yung benta natin ngayon, dear friends. Wow, sana all. Thank you so much, God. Ayan, so <laughs> so marami, malaki yung ating benta. At uh, ano pa, maaga pa kaibigan, no? Malaki na nanghi pa. Ayan yun. Alas tres pa ng hapon kaibigan, malaki na yung ating benta. Nawala yung customer ko na bumili ng Red Horse. Ayan, umiihi pa kaibigan. <laughs> Yung tito ko, umiihi, nawala. Sabi ni Princess, nasaan yung bumibili ng Red Horse? Sabi ko, ayun, umiihi pa. <laughs> Paglasing kaibigan, parati talaga umiihi. Ayan, masaya ko kaibigan. Thank you so much, God. Ayan, asa may Red Horse? Ayan, so ito yung sukli. Na, ayan, sukli ne? Ayan, narito yung sukli. Umiihi pa yung aking uncle. Ayan, kahit umuulan kaibigan ha, maraming nag-inuman. Umuulan. Ah, shout out sa mga players, no, sa aking Pisonet Cafe, ayun. Tapos sila maglaro sa Pisonet, nag-cellphone na naman sila. Hello guys! Shout out! Hello J B! Hello everyone! Oh,
Subscribe na kayo kay Ate J B!
sila, galit sila sa akin kaibigan kasi kanina pinagalitan ko sila maingay. Ayan, galit na naman sila sa akin. My goodness. <laughs> Pinagalitan ko yung mga bata, ang ingay na gumagawa ko ng video. Ayan, buti na lang hindi sila totally galit. Ayan, tagal ng tito ko kaibigan, no? Umiihi siya kay <laughs> Yan, narito yung sukli niya. Ah, lasing na yun. Dara na, salamat! Hindi na po siya kaibigan. Salamat!
Sige, sige, sige.
Ah, sigarilyo ko, eh. Winston?
Ah.
Yan, Winston. Pila?
Ay.
Tag, ah, nuebe.
May day. Duha niya.
Duha ka Mighty. Tag otso. disisais duha.
Usa lang Winston day.
Ah, usa.
Pila tanan?
disisais og nuebe ba singko. Yan, kuha tayo ng Mighty. Mighty nga puti.
Hmm.
disisais og nuebe ba singko. Salamat. Thank you. Ayan. Pares talaga kaibigan, no? Yung uh, Red Horse, alak at saka cigarettes. Pares yan. Thank you so much, God. Alas tres pa lang kaibigan, malaki na yung uh, binta ni Ate J B. Thank you so much, God. <laughs> Ayan kaibigan, another Red Horse na naman. Tatlo po. Tulo dong. Tatlong Red Horse na naman. Kanina pa sila nag-inuman mga kaibigan. Thank you so much, God. Malakas talaga ang bintahan natin ng alak. Siguro sarap uminom, no? Kasi umulan. <laughs> Tulo dong, no? Yan, so marami palang naglalaro sa ating computer shop. Shout out. Ayan. So tatlong Red Horse ang binibili ng ating suki mga kaibigan. Na bibigyan na muna ni Ate J B.
Mga kaibigan, another customer, pero wala na talagang malamig na malamig na Red Horse. Kaya bibili na siya ng yelo. Pila ice, dong? Yung yelo sa amin, kaibigan, tawag namin ice. Sinabi ko kasi, pila? Duha ka ice. Sinabi ko kasi sa kanya, kaibigan, na yung Red Horse na natira ko, hindi na talaga masyadong malamig. Kasi maraming bumibili. Kaya sabi ng aking suki, bibili na lang siya ng yelo.
Hindi na malamig pero may yelo naman malamig oh.
Oh, may yelo na lang. <laughs> Buti na lang, no, mga okay lang sa suki natin. Mo, mo ni Dong?
Oh, duha ka ice, may tiputi.
Ayan.
Duha.
Okay.
Red Horse duha.
Ayan kaibigan, no? Dalawang yelo kasi hindi na talaga malamig. Buti nang naintindihan niya, no? Thank you so much. Ayan mga kaibigan, another Red Horse. Nagdala na talaga ng case yung ating suki. Ito ko pikas nung ha. Bigyan na muna natin mga kaibigan. At dahil mga kaibigan, ubos na yung malamig na Red Horse ko sa aming refrigerator, punta tayo sa bahay ng aking kapatid. Kasi nakisuyo ako sa aking mahal na kapatid na pwede bang maglagay ako ng beer sa kanilang refrigerator. At pumayag naman. Thank you so much po, Ayo. Ayan. Kasi ubos na po ang ano, ubos na, dear friends, ang Red Horse sa refrigerator ko. Kaya dito tayo kukuha sa refrigerator ng aking kapatid. <laughs> Nakisuyo ko sa kanya, kaibigan, kung pwede bang maglagay ako ng Red Horse sa kanilang refrigerator. At pumayag naman yung kapatid ko. Maraming salamat. Buti na lang mga kaibigan, no? Mabait yung kapatid ko. Yan, pumayag sila na uh, ilagay ko sa refrigerator nila yung iba kong mga Red Horse at saka beer. <laughs> Ayan, magkatabi lang po ang bahay ko tsaka bahay ng aking kapatid. Kasi nga, hindi na malamig. Sarado naman na yung pinto. Hindi na kasi malamig yung Red Horse sa refrigerator ko. Marami talaga nag-inuman ng kaibigan. Ayan. At umuulan pa. Huh! Daradong, oh. Salamat. Mana ni bayad? Mana. Salamat. Thank you. Ayan. Marami nag-inuman, kaibigan. Doon may nag-inuman. Ewan ko kung ano okasyon doon. Basta may nag-inuman doon kasi may bumibili na doon galing. And then may, yun sila kaibigan, may birthday po. At yung nag-inuman naman doon sa right side, namatay po yung uh, husband ng aking kaibigan. Kaya tatlo po, no, tatlong grupo po ang nag-inuman. Kaya malakas talaga ang soft drinks tsaka beer products ni Ate J B ngayon. Salamat. Ah, worth it ang ating pagsisikap at pagsisipag. Hello, Francis. Pati si Francis masipag. Kailangan talaga masipag tayo, kaibigan. <laughs> Oh, nahingal ako, no?
Ayan. So mag-charge muna tayo ng cellphone, ha. Oh, thank you so much God sa blessings. Ayan. Maraming resibo po sa aking ah ano table, kaibigan. I-check natin yung mga resibo, mga prices, iba't ibang mga wholesaler. Ito kay grocery, ito kay Pure Gold, ito sa soft drinks, ito sa Gaisano Tabunok. Marami talaga their friends.